Oh, madagdag ko lang, no, na sa ating mga consumers, no, isang tawag lang ho sa Securities and Exchange Commission, madali nating maberipika kung talagang legitimate yung ating katransaksyon. So importante ho yun, bagamat gaano man tayo kadesperado, mag-check pa rin tayo. Mabilis lang naman ho mag-check at masisigurado pa natin yung ating transaction.
Paano yun, attorney? Tatawag ka sa parang may hotline ba yan? Yung SEC?
Meron silang hotline at meron silang website, no? Meron silang paraan kung paano i-address yung mga tanong ng ating consumer.
Oo. So, wag magmadali. Wag maging, kumbaga, eager. Kung sakali may kausap silang online na nagpapaloan, i-check muna nila kung talagang legit itong kumpanya na ito sa SEC. Tama, attorney?
Yes. Oo, kung talagang rehistrado para makasigurado ho tayo na meron talagang totoong kumpanya sa likod ng app or nagpapautang sa inyo.
Kasi pag hindi siya registered sa SEC, ano ibig sabihin nun?
Baka pag hindi registered, baka pag nagkaroon ng problema, eh mahihirapan tayong habulin kasi hindi natin alam, no, kung saan yan, saan located, sino yan, yung mga ganong bagay, no. Kaya importante na rehistrado kasi marami man ang problema sa lending, marami din naman ang totoo, no, na katransaksyon at kumpanya na nagpo-provide ng ganitong service.
Oh, pero ito kasi, Papo, yung ano eh, yung pamamahiya eh. Anong
Oo.
Yes.
accountability ng mga loan app na yan na sinisira ng reputasyon ng mga nangutang sa kanila sa ganyang style nila. Paano?
Yes. Oo. At kung registered yan at
Yun ang medyo mahirap, no?
Eh.
matitrace, eh, merong paraan kung paano yan mahabol under the law.
Oo. At the end of the day, it's really, ano eh, yung sa tao rin, mamo eh. Kailangan bago ka pumasok sa ganyang desisyon, kailangan talaga sure. Kumbaga, make sure na hindi ka maluloko. Kasi ngayon, ang babala natin sa mga viewers natin, ang dami talaga maluloko.
Tawag po dyan, due diligence. Oo, tawag dyan, no, due diligence o iba yung pagsisiyasat at pag-iingat.
Due diligence, correct. Oo. Huwag masyadong ma-excite o maging eager.
Eh, yun nga eh. Yeah. But what do you say to people na nagigipit?
Ay, well, yun lang. Pag
Yun nga lang eh.
Oo.
nagka-problema na, no, medyo mahirap.
Pag nagigipit eh, di ba, attorney, paano?
Saka pag ganyan, attorney, pag nireklamo mo yan, bigla magpapalit ng pangalan yan, ano?
Yun din, no? Bagay iba ng pangalan or biglang maglalaho, no? May mga ganong instances. So, kaya importante talaga na, yes, totoo na maraming desperate, pero yun nga, importante din ang pag-iingat talaga.
Oo.
Mabilis lang naman, hindi naman siya ganun kahirap gawin, no?
Pero,
So, yung desperation natin, para hindi tayo mas mahirapan later on, eh, ano pa rin, lagyan pa rin natin ng kumbaga pag-iingat at pagsisiyasat.
oo. Pero sabi nga ni MJ attorney, existing pa rin, nag-ooperate pa rin yung kumpanya. So anong pwede niyang gawin pag ganun?
Pwede siyang kumonsulta sa Securities and Exchange Commission para tignan, no, kung anong remedy ang pwedeng maitulong sa kanya dito sa kanyang naging concern.
O pwede niya i-report na, no, sa SEC.
Oo.
I-copy link mo na lang yung page nila, MJ, padala mo sa ano, SEC. I-guide ka namin pag ano, bigyan ka namin ng step-by-step na mga dapat gawin off the air.
Ang tanong, desidido ka ba, MJ, na gawin ito?
Yes po, para din po sa iba na naharas na din po nila.
Oo.
Yan, good, good, good.
Sige. Bigyan ka namin ng ano, ng mga dapat gawin. Ayusin natin yung step-by-step na procedure na dapat mong gawin para maireklamo natin itong page na to. Dahil marami pa maluloko yan. Sigurado by now, ang dami pa niya mga hinaharas na nakakaranas din ng mga anxiety na katulad mo.